Mga kapuso, sa pagdedeklara ni Pangulong Noynoy Aquino ng State of National Calamity, mapapabilis na raw ang paghahatid ng tulong sa mga lugar na binayo ng Bagyong Yolanda. Ano pa nga bang idudulot ng pagkakadeklara ng National State of Calamity or State of National Calamity? Pag-uusapan po natin yan sa Kapuso sa Batas, kasama si Attorney Gabby Concepcion. Good morning, Attorney.
Good morning din. Siyempre, wala tayong alam na natin, it is really a state of national calamity.
Right. Attorney, State of National Calamity ang idineklara ng ating Pangulo. Hindi siya state of national emergency at hindi rin, of course, martial law.
Buti na lang.
Tulad ng gusto ng ilan, no? May mga nag-suggest, ano ba yung kaibahan nitong tatlong to?
Oo. Well, of course, siguro for the meantime, okay na. Okay na na magdeklara na lang ng state of national calamity. Huwag naman ng martial law dahil mukhang ito naman ay hindi natin kinakailangan. And the repercussions, especially for us, na dumaan na sa history na yan, out ang martial law.
Right. Traumatic na yun eh. Oo.
So sa ilalim po kasi ng ating Constitution, yung deklarasyon ng martial law, in the first place, ginagawa kung may rebellion or invasion at kailangan matiyak ang public safety. Yung Declaration 1 po ng State of National Emergency, ito naman ay kinikilala sa ilalim ng Constitution bilang isang karapatan ng presidente bilang Commander-in-Chief natin. So ibig sabihin, ito yung pag-call out, yung emergency, ito lang yung pag-call out niya sa armed forces to prevent lawless violence. At ito nga ang pwede niyang gawin sa ilalim nito, whether or not he has an official declaration, ito talaga ay ang kanyang karapatan bilang Commander-in-Chief.
Right. Right.
At yun na nga isang pangamba nila dahil nga dun sa mga looting na nangyari sa Tacloban, kailangan din siguro natin talaga ng tulong ng hukbong sandatahan or ng police, which is his power as chief executive. Lalo na hindi lang for security purposes, siguro yung to clear the roads, di ba? To provide access aside from protecting people and property sa mga affected area. Kaya nga katulad sa Hurricane Katrina, di ba? Pasok kaagad yung Marines para to protect the people at saka para mag-clear ng mga kalsada.
Yes. So bakit nga hindi state of national emergency at state of calamity ang pinili ng Pangulo? Ano ang benepisyo bang mas makukuha ng mga mamamayan, no, kung state of national calamity ang idineklara ng Pangulo?
Naiba. Calamity. Well, in the first place, yung state of national calamity, defined term talaga yan sa ilalim ng Republic Act 10121, ang Disaster Risk Reduction and Management Act. Pag nagdeklara ng isang state of national calamity, eh, nagkakaroon talaga ng mga certain effects na nakalagay talaga sa batas. So, nagiging mandatory halimbawa, yung mga automatic price control, mga price ceilings on basic commodities.
Ah, okay. Yes, yes.
Pero syempre, at this point in time, dahil sa laki ng calamity, eh hindi ito yung mga, usually pag mga ondoy or yung mga floods, yan yung gusto natin, di ba? Oh, walang magtataas ng presyo, walang magho-hoard. Pero sa sitwasyon na to, eh wala naman, walang bibilhin, walang Walang mga commodities available.
Wala kang itataas ng presyo eh. Na-loot nga yung iba.
Okay. So, pero meron pa rin ibang effects sa ilalim ng batas natin. For example, yan nga pag-reprogram ng mga funds. Nagkakaroon ng kapangyarihan ng presidente na mag-reprogram ng funds for reconstruction, rehabilitation ng infrastructure.
Right.
Nagkakaroon din yung at katulad ng yung pagpasok ng mga donations from other countries. Kasi usually, ang laking pagbubusisi niya ng customs kasi smuggled goods ba ito?
Oo. Yes.
Subject ba ito to tax? So pag naging donation because of a state of calamity, parang mas mabilis na ang pasok, ang pagdaloy, wala na yung bureaucratic red tape, exactly.
Mas mabilis ang proseso. Right. Taxes, fees, mga kaya. Oo.
So yung pagpasok ng assistance, mga equipment, okay na yan. Kaya katulad nga nito, yung mga funds ng DSWD, DPWH, kasama na rin yung natirang pondo galing sa Social and Calamity Funds ng Presidente. Klaro na papunta na lahat na yon. So pero, okay, magkaroon na ng mas mabilis na daw ang pagdaloy ng tulong, ng ayuda.
Yes, ito ang gusto ko, attorney.
Pero ito naman ang gusto at itong iniintay ng madaming tao, eh bantayan naman po ang mga donasyon, di ba? Kasi in the past, we are so aware that it has happened so many times na yung nadadivert, di ba?
Right.
Or imbis na mapunta nga dun sa mga dapat mapuntahan, eh kung saan-saan napupunta or kung minsan, transparency and accountability.
Transparency din, no? Oo, sa donasyon.
At bawal na din po yung mga umepal, which is also one of the prohibited acts, with a penalty of up to 12 years na galing from a certain agency, tapos lalagay nila, pangalan nila na, papalabasin nila na sa kanila galing.
Right.
So tama na yung politika, tama na yung epal, tama na yung...
Actually, hanggang ngayon, may mga naririnig nga ako doon sa mga nagbibigay ng relief goods dahil natalo daw yung mayor nila, eh hindi makaka-receive yung iba ng relief goods.
Eh, meron nga mga...
Hanggang ngayon, politika pa rin. So sana, kalimutan na po natin yan.
Diba? Talagang dapat talaga magkaroon talaga ng reformation ng mga isip natin, di ba?
Tulungan natin yung kababayan natin. Right.
Na tama na yung politika, walang pagpupuntahan. In fact, itong mga, di ba, galit na galit ngayon ng mga tao kasi all those funds na nawala, yung kunwari, yung PDAF na yan, eh, kung saan ang mga helicopter para wala nga yung mga problema sa pag-distribute ng mga goods, yung mga ganyan.
Mga questionable. Oo. Right.
So siguro it's a big lesson for us to learn.
Right.
And it's about time that we really did something about it.
Maraming salamat, Attorney Gabby Concepcion.
Oo.
Ito na naman ang emosyon mo.
Sana there's a silver lining sa gitna ng lahat ng to.
Right. Lagi may pag-asa, mga kapuso.
Pagbabago.
Kapit lang po. Magbabalik po ang Unang Hirit. Diyan lang po kayo.